Guru, at lawa, at minggu, mga guro, karong adlaw, adlaw domingo, mo kita sa simbahan aron magpasalamat sa tanang grasya na pihatag sa kwasi Araw na palawag natin ang magpapalawag ng pagtulog sa Diyos. Paliyong bangigot upang langato ang mga pampaka. Kinagulingan sa basahod ay Propeta Amos. Uksin na ang siyas ni Inulcang Amos. Igo na Propeta. Bani nga sa iyo na sa Diyuda, kung panginabuhi dito, pinaagi sa inyong papanagna. Ayong na panagna din sa Peter, kay maungi ang dapit, diin mo simba ang hari, upang ani-adini ang nasutong templo. Si Amos ni Dili ako mao ang matang sa propeta na managna suhulan. subulan. Magbalantay ako sa kapatid at iman sa mga kahuling igera. Apanin mo ako sa binuho, akong pagkamabalantay sa karnero, o isuko ako pagsulti ng ato sa iyong katawan, ang Israel. Ang tulong sa ginoo, Salamat sa iyo. Ginoo pakita kami sa inyong kaayo, o gandami kami sa inyong kaluwasan. Ginoo pakita kami sa inyong kaayo, Pinagami kami sa inyong kaluwasan. Pamatiin po ang bisanyo sa Diyos sa ginoong kay nagsanyo siya sa kaninang ngadto sa iyang katawan. Haluon kayo ang iyang kaluwasan. ala kanila nila na mahadlupong kaniya ang himaya na sa atong yuta. Ginoong kapitahan sa iyong kaalim. Pagkatahin kami sa iyong kaluwasan uwi sa pamatuuran, magatagbo. Ang katarung o kalingaw, maghagkanay. Ang pamatuuran, mugitigitan sa yuta. O ang katarung, mugutong awgitan sa langit. Ang inuumuhatan sa iyong mga kaayuhan, o ang atong yuta, muhatan sa iyong abot ang tatawag maglakaw sa iyong atubangan o ang kaluwasan niya sa iyang pag-aagitan. <tinyo> Kinuha sa Kinutlo din sa Sulat ni San Pablo ngalito sa taga Efeso. Mga isuul, magpasalamat kita sa Diyos o kamahan sa ating Lingong Yeso Cristo na nagpanalangin ka nato, sa dalang Espiritu nga igasa sa langit diya sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala ta, wala buhata ang kalibutan, gitinig na kita sa Diyos arong maiyadila ni Kristo. Arong mabalaan kita o mawalay sala sa iyang atubangan. tungod sa iyang buhma, daan ng ibutan sa Diyos ang sugapon dito kita na ng mga anak pinaagi ni sa Cristo maupini iyang ikahinatan o tuyo. Dahil doon nato ang Diyos tungkol sa iyang labilang pagtagal ka nato pinaagi sa iyang hinibugmang anak. Kaya kita sa kamatayo ni Cristo sa ato pa na pasailo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Diyos na sa walay sukun, lihatag kaniya kanatu sa tanan niyang kaalam o kahibalo, dipadayang sa Diyos kanato ang tinagong laro nga iyan ng gibutan na tumanong pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Diyos na tumano niya, initabot na sa gustong panahon, mao ang pag sa tanang binuhan, dila sa langit, o sa yuta, o sa pagpangulo 一路三护生命。